Hi guys, tara samahan niyo ako maglugaw. Ilalaban ko pa rin to kahit may lagnat ako. Tingnan niyo naman yung mukha ko. Hindi ko talaga alam kung bakit talaga ako nilagnat. Sabi ng mga kaibigan ko, para daw na matanda ako. Kasi nung lumabas ako ng bahay namin nung Friday, sobrang okay na okay talaga ako noon. Tapos nung kinabihan, Diyos ko, sobrang nilalamig na ako. Tapos parang nasakit talaga yung lalamunan ko ng malala. Kailangan ko talaga maglugaw ngayon kasi nagki-crave ako. Nung naka-jogger na ako, saka naka-jacket pa. Gusto ko talaga pawisan, saka bibili rin ako ng gamot pagkatapos namin kumain ng lugaw. Dahil parang di ako tinatabla ng Bioflu. Parang kailangan ko talaga ng paracetamol para pagpawisan ng sobra. Meron kasi dito guys, bilihan ng lugaw na sobrang sarap talaga. Dito lang yan guys sa Green Gate. Ito yan sa Malagasang 2A. Dinadayo-dayo talaga nila ito. Tingnan nyo naman, di ba, sobrang daming motor. Ang dami talaga nakain. Feeling ko mahihirapan kami dito makaupo. Pero okay lang maghintay kasi sobrang bilis lang naman maubos yung lugaw, no? Ang kasama ko nga pala ngayon sila Sai saka sila Roque. Ay lang naman talaga yung palagi ko kasama sa mga vlog ko. Saka tingnan nyo naman yung mukha ko guys, so, di ba mukha talaga ako may sakit ngayon. Hindi na rin talaga ako nag-ayos ng buhok kasi gusto ko talaga makakain ng lugaw. Kaya nakapunta na rin kami sa harap guys, tingnan nyo naman talaga, ang dami talagang tao. Tapos meron ako dito nakitang space dun sa unahan, no? Naupo. Inunahan ko na kaagad sila. Kaya deadma sa mga mukha nilang nakasimangot. Sa kami, nauna kami nakaupo dito. Kaya naman talaga dinadayo to kasi guys, sobrang mura talaga ng lugaw nila dito. At saka sobrang sarap ng tokwa at baboy nila, sobrang malutong. Yung lugaw nila 20 pesos lang pag plain lang. Tapos 40 pag may lugaw at laman. Saka sobrang dami nila mag-serving, saka sobrang bilis lang. At saka yung mga suka nila sobrang sarap talaga. Paano pa pala pag init pa yung tokwa at baboy, di ba? Sobrang lutong na talaga nun ng sobra. Ako lang ba guys, pag hindi nyo nakukuha yung cravings nyo, parang sobrang hirap na hirap ka talaga matulog. Kaya yun, tapos na kami kumain guys ng lugaw, ayan, nagpahinga muna kami ng saglit. Kailangan ko talaga bumili ng paracetamol. At saka guys, hindi ako pwede tumambay sa labas. Kailangan talaga umuwi kaagad. Baka lumala pa yung sakit ko, no? Malapit lang naman yung Green Gates Lancaster guys kasi marami naman talagang shortcut dito. Ayan yung mga kinagandahan talaga dito sa lugar namin.
Huh? Kain ka na? Kumain ka na? Up! Chloe, Chloe! Ito. Ah, higa siya.